Uy, Sarge! Ang dami nila, Sarge! Nagliparan! Tago, tago! Uy, ano ba yun sila? Parang nagigira sila sa ibabaw! Tago, tago! Ayun! Lala! Sarge! Ang dami nila, Sarge! Ang dami nila! Uy! Ano yun? Sarge! Takbo, Sarge! Uy, kamera, balikan natin! So, ayun mga ka-explore, kumuha muna kami ng buko kasi uhaw na uhaw kami. So, meron pang isa dito na nakita ng binagsakan ng laser, Sarge. Ayun oh. Yan, sunog talaga. Ayun oh.
Yun mga kaibigan.
Sunog. Sunog talaga siya. So, ang gagawin namin ngayon ni Sarge ay magpatuloy.
Bukid. Si Pao kita dito ng tinamaan ng
Ayan oh, isa sa mga tinamaan ng laser. Sunog na sunog talaga.
Iba-iba talaga yung ano nila. Ng ano nila. So, siguro sa mga damuhan to.
Yan oh. Nagkataon talaga na diyan tumama, di sunog. Pag sa tao yan sumama, anak ko. Ah, tumama. Litson abutin. Hindi, baka maging abo pa.
Kulay pula oh. Speed. Pink ba to? Pink. Pink. Ano to? Anong kulay nito?
Ayan, ayan yung dahon ng taglagas.
Ha?
Taglagas.
Taglagas?
Taglagas na yung panahon.
Kala ko taglagas na yung buhok.
Yan yung autumn leaves ba? Parang ganon. Yun oh.
Ano? Ano nito?
Kakulay, kakulay.
Eh, wala namang ano dito.
Ano kayang puno to, no? Saan kaya to nagmula tong dahon na to? Yan, may mga mangga pa dito. Saan kaya galing tong puno, yung puno nito, yung dahon na to? Saan kaya to galing, Sarge, no?
Wala ano ko. Speed siya, forma, di ba? Speed, no?
Parang ganun nga.
So, wala kang kitang puno niya ba? Kung kasi mangga dito, baka mangga at nyog.
Hindi naman to sa mangga.
Baka sa mangga yan galing.
Saan puno kaya to galing?
Huh?
Iba naman yung mga dahon nila doon, oh.
Baka sa ano yan? Ay, ayun. Kita ko na. Oh.
Asa? Saan?
Yun, oh. May orange pa, oh.
Ay, ano yan? Ano yung tawag dyan? Tawag ang puno yan? Binunga. Binunga pala. Binunga, yung punong binunga. Napakaganda niyan gawing panggatong. Napakalakas. Ano niyan? Umapoy. Binunga tawag dyan, Sarge? Binunga.
Kamay. Ano ito butas?
Baka may ahas din.
Akala ko ano na. Baka may tiyanak dito. Wala naman siguro, no? Maliit lang naman na butas yan.
Ah, wala to. Parang apak lang siguro yan ng iliit.
Yan yung delikado.
<laughs> Apak ng iliit ng laki.
Laki na ng ano mga kaisla, oh, durian. Pero walang bunga. Napakalaking ano, puno pero walang bunga.
Oo, hindi sila mamulaklak, no? Diba season naman ngayon?
Kaya nga.
Yeah.
Narinig mo yun, Sarge?
Meron narinig ako pero
Ano pa yun, no?
dito parang narinig. Baka may bumaba dito.
Ha?
May bumaba.
Ano?
Baka may bumaba ba?
Ha?
Baka may bumaba ng alien ba?
Nako.
Nagmasiding dito sa atin. Wala na. Tingnan kasi mayroong mga...
Lah. Parang nakalbo yung bukid, Sarge, oh.
Ha? Ay.
Di kaya yan tinamaan ng mga laser ng alien, Sarge? Yun, oh, upo na upo talaga. Oh, upo na kayo.
Ayan, oh.
Kalbo yung ano. Baka parang nasunog.
Ayan, oh. Klaro na natin guys.
Yun, oh.
Daanan ba yan? Parang daanan, no?
Ewan ko. Kalbo talaga siya. Iso mo nga sa ano mo.
Hindi masyado.
Makita ma. Ay.
Huh? Hindi masyado.
Ayan oh, yung parteng yan oh.
Hindi no, dito nga.
Oh, kalbo talaga, baka tinamaan yan oh. Ayan oh, ayan oh, ayan. Ayan.
Iba yung forma niya, no?
Mm-hmm. Parang nasunog talaga siya. Andun oh.
Sus. Tingnan niyo yung panahon, no?
Lah, ano nangyari sa puno na yan, Sarge? Parang tinamaan ng kidlat, Sarge.
Sobrang laki na, no?
Ayan oh. Sunog talaga siya. Sunog yung puno. Parang tinamaan ng kidlat.
Sobrang laki to. Ingat ha, baka may ahas.
Sarge, ang daming nasusunog talaga dito sa area, Sarge.
Ha?
Ito dito, nasunog pa rin oh. Tinamaan yata yung punong saging. Ito. Sunog na sunog talaga. Ano? Baka isa to sa mga tinamaan, Sarge.
Tignan mo dito.
Ha?
Tignan mo ito. Tignan mo dito.
Saan?
Parang yung mga damuhan ba?
Ang alin?
Pag ganun lahat. No? Tingnan nyo.
Parang merong, parang nabulabog, parang yung area merong mga
Ano bang tawag yan?
na, oh, dumapa yung mga, nakadapa yung mga damuhan. Parang merong nag-ano dito. Parang ginalaw to yung area na ito, Sarge.
Ha?
Parang ginalaw siya.
Hindi kaya ito ginalaw ng mayari.
Ewan ko, hindi naman siya nagpunta dito.
No? Kaya nga sabi niya sa atin na
Ayan, isa pa yung punong yan, oh. Parang tinamaan ng kidlat talaga. Sunog na sunog. Ayan, oh, sirang-sira talaga yung puno.
pero sa katangla.
La, ano yun?
Ano yun?
La. Grabe na to.
Ay,
Tara, tara, tara. Uy, Sarge! Ang dami nila, Sarge! Nagliparan! Tago, tago! Uy, ano ba yun sila? Parang nagigira sila sa ibabaw. Tago, tago! Ayun. Lala. Lala, lala. La. La. Yung mga, Sarge, yung mga UFO, Sarge, parang nagigira sila sa ibabaw. Parang la. You know, la. Tago muna tayo, tago. Ha? Lala. Lala. Sarge! Ayan, wala na sila. Parang nagbubumbahan sila sa isa't isa. Yung mga lumilipad na UFO. Parang nagigera sila. La. May naririnig ka pa? Para lang kasi ano sila. Saan ba yung papunta? Parang para silang dumaan dito ba? Tapos nag ano sila?
Nagira nga.
Nagpapalitan ng laser. Yung UFO na naggira sila sa kapwa nila UFO. Parang ganun ba yung nangyari?
Akala ko Pinoy to Pinoy lang.
Parang ano, Sarge ba? Nag-ano sila? Parang nag-aaway yata sila.
Nag-aaway nga sila.
Tapos biglang dumaan dito sa ano namin, ibabaw namin. So, na ano kami na natakot kami baka matamaan kami ng laser nila.
Ano pala sila, Kuya Dox, no? Iba't iba pala din sila ng klase, no?
Siguro baka ano sila, no, baka hindi, meron din silang magkakalaban din sila o baka may mga ano din alien na hindi nagkakasundo.
Kasi, Gaya ng mga Pinoy, Pilipino, ano, di ba?
Gaya ng tao. Saan kaya papunta yun, no? Eh, sandali lang, parang dumaan lang sila.
Try kaya kita doon.
Sige, sige, akyatin natin para may ano kasi dito kasi nagkataon ba.
Natin.
Sige.
Baka yan ba?
Para makita talaga natin.
Baka meron naglalanding din.
Kaya mga ka-explore, no? Saan na kaya papunta yung mga UFO na yun? Parang dumaan lang sila dito. Parang doon sila papunta sa direction. Pero ang bilis, ang bilis ng lipad nila. Eh, doon tayo. Akyat pa tayo sa tuktok para makita talaga natin. Ah. Tanaw na tanaw dito yung mga karagatan, mga ka-explore, yung dagat. Yung si Sarge. Parang nawala na yung mga UFO dito. Wala na siguro. Wala na siguro yung UFO dito, Sarge.
Yan, tingnan nila napatag din.
Yan pa si Sarge. Ha? Sige, sige. Dito tayo, Sarge. Para kasing napaka-open dyan. Madali tayo makita dyan. Dito tayo magpahinga. Tago muna tayo ng sandal. Konti. Baka madali, baka makita tayo. Meron pang saging. Huwag ka mag, ano dyan, baka makita ka dyan. Wala na, parang wala na, no?
Wala na
Wala na akong naririnig o napapansin.
Wala na yan.
Ganito na lang, Sarge.
Ano? Hindi. Ano tayo? Lah. Ano?
Sarge! Ang dami nila, Sarge! Ang dami nila! Uy! Uy! Sarge! Takbo, Sarge! Uy! Kamera, balikan natin!